Tayo na sa Antipolo. Halina't maligo tayo! Ako, buti lang talaga videographer.
Hmm.
Sumama tayo dito sa outing na to, no?
Mm.
Grabe, buti na lang hindi rin galit yung ano ngayon, yung alon, no?
Oo nga eh.
Smooth-smooth lang ang ating lakbay-lakbay.
Oo. Oo, lakbayan lang tayo.
Ano ba yun?
Outing-outing din 'pag may time.
Oo nga. Videographer, nakita mo ba nakikita ko?
Ano nakikita ko?
Parang, saan ba talaga, saan ba talagang itinerary natin?
Hindi ko alam. Ay!
Videographer!
Ay!
Ano ba yung videographer? Bakit parang may namamasa? Lawak ng karagatan, no?
Oo nga eh.
Bakit? Asan na ba tayo?
Ang lawak ng karagatan ano? Uy! Nakita mo yung barko?
An bakit ganon? Video...
Ayan oh! Kita mo yung barko?
Ba... Na, Diyos ko, basang-bas...
Hindi mo na, hindi mo nakita yung barko.
Nababasa na. Kitang-kita ko, videographer. Ano yan? Saan?
B R P. Tignan mo mabuti. Ito naman eh. Hindi ka ba nababas?
Hindi ko nga makita, may bumabomba.
B R P.
B R P Sierra Madre?
Oh!
Pa Saan ba tayo nasakay?
Ay, hindi ko alam. Alam ko basta bangka. Bangkang malaki.
Bangkang malaki, videographer. Ano ka ba? Teka nga, asan, asan yung kapitan? Ano mo muna, saan tayo naglalayag?
Ay!
Ay, ano ba yan?
Asan na kaya? Ay!
Naku, narinig mo ba yun?
Ano ba yun? Ay! Ay!
May sumabog ka na, videographer.
Ay! Ano ba yun?
Ay! Videographer, sino yung bumabomba sa atin?
Ano? Hindi ko alam. Pero galing doon sa kabilang bangka.
Hindi.
Binobomba na tayo. Binobomba na tayo.
<coughs> Videographer, na, mag-live ako! Magla-live ako! Kailangan makita to ng mga kababayan natin.
Na ano?
Totoong binobomba tayo.
Oo. Binobomba tayo.
Videographer, talagang totoo nga yung ano, pambubuli.
Oo nga. Ano ba naman yan? Basang-basa na ako.
Grabe pala. Naku, mga kabatang helmet. Iba talaga yung ano, sa West Philip. Akala ko tapos na.
Hindi, meron pa.
<laughs> Parang, parang ma, mahapdi na sa matay tubig!
Ma- oh.
Videographer, kailangan natin, naku, kailangan natin makabalik sa base. Kailangan natin maibalita to.
Oo. Halika na.
Hindi na ako makapag-live dito.
Balik na tayo.
Tara na.
Oo. Basang-basa na tayo.
Tara, tara na, videographer. Balik na tayo! Videographer! Balik na tayo! <laughs> Hello mga kabatang helmet! <laughs> Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga pinupuntahan and epalan sinasawsaw namin ni Videographer. At eto na nga mga kabatang helmet, ang lamig. Pero, yun videographer ha, minimal lang yon yung mga buhos-buhos na yon na naranasan natin. Hindi pala, ako lang pala.
Lang.
<laughs> Pero what more pa kaya yung mga nararanasan ng mga kababayan natin na nandun sa B R P Sierra Madre?
Mm.
Mas matindi yun kasi water cannon yun mga kabatang helmet.
Oo.
Eto, host lang to.
Timba.
<laughs> Tsaka diba, sinipon na ako. Pero paano kaya yung mga nararanasan ng mga kababayan natin, di ba? Pero ito nga mga kabatang helmet. Ikaw, videographer, ano bang masasabi mo? Oo, matindi talaga yung videographer.
Oo, hindi siya ano
Hindi siya makatao, lalo na kung ibang lahi yung gumagawa sa atin ng ganon.
Mm. Oo, eh, may karapatan naman tayo sa katubigan na yun.
Siyempre, dahil yung Ayungin Shoal nga, pasok pa yan sa linya, videographer.
Oo, na pag-aari ng Pilipinas at bilang mga Pilipino may karapatan tayo dun.
Yes! Yes! O naman, di ba? Eh, kayo mga kabatang helmet, oh. Kunwari, may manghihiram sa inyo.
Halimbawa.
Oh, halimbawa, videographer, may manghihiram sa inyo ng Tupperware.
Hmm. Hmm.
Oh. Pag-aari nyo yan eh. Pag hindi yan sinuli ng kapitbahay mo, ilang beses man kukulitin.
Oo.
Dahil mahalaga sa inyo ang Tupperware. <laughs> Lalo sa mga batang nineties, ang Tupperware ay ang isa sa mga gold.
Oo, <laughs> Tupperware talaga. <laughs> Taguan ng?
<laughs> Diba? Taguan ng mga ano, pangtahi. <laughs> Pero ito nga mga batang helmet. Eto, videographer, may nabasa ako.
Hmm.
Yung palang mga previous vice president natin, may mga sinabi din. May mga nilabas din na statement. Halimbawa, diyan sa West Philippine Sea, kagaya ni Jejomar Binay, videographer.
Tungkol saan? Mm. Mm.
Meron pala siyang sinabi. Ayan, oh. Siyempre, si V P Leni Robredo, meron din siyang stand. May statement din siya, hinggil din dyan. Pero ito pinagtataka ko, videographer.
Ano?
Eh bakit yung V P yata natin ngayon?
Sino?
Si ano, Madam Sara Duterte.
Ah.
Walang, wala, wala. Wala akong nabasa eh. Wala din naman ako napanood.
Baka hindi hindi pa nakakarating sa kanya yung balita.
Wala din ako narinig. Hindi, ah, hindi pa nakarating sa kanya.
Ah, baka hindi pa nakakarating.
Ah, eh, di, mm, eh di ba may statement nga siya na nag-Chinese pa siya?
Um,
Xing. Mm. Oh, di ba?
Gano'n.
Eh,
Baka naman ibang Chinese yun.
ah, pero Mandarin yun eh.
Eh, baka ibang Chinese nga.
Eh, eh di ba pwede, baka pwede naman niyang i-Mandarin or kaya i-Cantonese o kaya Fukien. Yung hinggil dyan sa statement niya, kung may statement man siya regarding West Philippine Sea.
Mm, mm.
O di ba? Kasi kaya naman pala niya magsalita.
Oo.
O, at least makakapag-communicate siya ng pangmalakasan kasi yun yung lingwahe doon.
Mm.
Oo nga, bakit nga wala siyang sinasabi man lang? Eh, di ba may gentleman's agreement?
Oh.
Eh, baka may ladies, ladies agreement, ladies choice agreement.
Oh. Oo, kasi
May, kapag may gentleman, gentleman, eh dapat meron din sa kababaihan.
Oo. Oh, ladies and gentlemen, presenting
Ah, oo nga.
O, diba?
Yung gano'n.
Baka nga. So, ayan mga batang helmet, comment down below nyo kung ano yung masasabi nyo hinggil naman dito. Diyos ko, no? Ito, videographer.
Hmm.
Siguro kung ako yung nakanyon, ako yung isa sa mga nabomba ng tubig at talagang kanyon. Di ba, videographer?
Hmm, mm.
Eh, bakit tumalsik na ako?
Hindi, kumapit ka mabuti. Kay kapitan.
Kay Kapitan.
Kupit.
<laughs> Kay Kapitan Kupit. Kamusta na kaya si Kapitan Kupit, no? So, ayun mga kabatang helmet. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Pero talaga, no, tamang-tama nga yung sinabi ni P P Leni regarding dyan sa West Philippine Sea, videographer.
Mm.
Kasi mayroon namang iba pang mga paraan.
Oh, marami pa naman pala, meron pala.
Kasi kung dun sa, oo, tsaka yung sa, kung sa trading man sa mga Chinese, di ba, videographer, kung yan, kagaya din ng sinabi ni Mister Jecho Marbinay, kung ay naan natin yung sa kalakal, may iba pang paraan, may iba pang way.
Mm. Mm.
Pero kailangan talaga yung karapatan natin, isulong natin, ipaglaban natin kasi atin yan.
Ipaglaban, mm. Atin 'yan, eh.
Mm-mm. Kagaya ng Tupperware. Atin yan.
Oo. Ano yung kapitbahay mong bigla nalang pumapasok, akala mo friendship.
<laughs> Oo, at, at dumediretso sa ref.
Ah, okey lang ba sa'yo yun?
Yes! Yes. Oh, 'di ba? Parang yung mga nandyan sa West Philippine Sea, bigla-bigla na lang pumapasok at dumidiretso sa mga resources natin. Okay lang ba sa inyo yun?
Hmm.
May bago pong upload si Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok account, yung pangmalakasan na cover nila ng Yakap sa Dilim videographer.
Mm.
So, kakolab po niya dyan si Sir Jake Regala. Naku, sikat na sikat yun sa Japan, mga batang helmet. Kaya kailangan nyo pong isuportahan at isubscribe na rin po lahat ng mga social media accounts po ni Sir Jake Regala at syempre ni Professor Doc Cielo Magno. And mega love shoutout pala sa lahat ng mga tiga Walter Mart, A. Mabini Caloocan Branch. Grabe mga kabatang helmet, hindi niyo na kailangan pa pumunta sa Walter Mart or kung saan pang shopping center or grocery center dahil ang Walter Mart ay nagde-deliver na. Videographer, mag-add to cart ka na lang tapos i-deliver din nila yan same day. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-assist sa atin sa Walter Mart A. Mabini Caloocan Branch. Add to cart na! Sabi nga ni Mister Boy niya, nag-helmet din ng bouquet. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ang lamig.
Malamig? Malamig yung tubig?
Gusto mo i-try?
Basa yung tubig?
Hindi, tuyot. <laughs>